Okay, for today's vlog mga idol, magluluto tayo ngayon ng adobong manok mga idol. Ayan yung sahog natin, oh. Ayan, paminta, sibuyas, bawang at saka dahon ng laurel. Is, nabulol pa tayo dun. Ayan, sasangkusan muna natin yan mga idol. Ayan, para lumasa yung manok mga lods. Lumasa yung ating mga pangsahog. At ayan na nga mga idol, kumukulo na siya mga idol. Ayan o. Katapos na natin sinangkusa yan mga idol, kumukulo na siya. At lalagyan na natin ng toyo idol. Ayan. Toyo para sa may toyo. <laughs> At saka lalagyan na natin naman ng suka mga idol. Suka naman ang isusunod natin dyan mga idol. Ayan. Suka naman mga lods. Ayan o. Para timbang yung lasa niya. Hindi yung puro alat lang. Parang yung pag-ibig mo, timbang. Tsaka lalagyan din natin ng tubig yan mga idol. Tubig baha. Hindi biro lang mga idol. Malinis na tubig ilalagay natin mga idol kasi ulam to. <laughs> Hindi natin lalagyan ng tubig baha yan. Ayan o, isang tabong tubig mga idol. Hindi, isang baso lang mga idol ang ilalagay natin para hindi gaanong masabaw mga idol yung adobo, yung malupit na adobo. Ayan. Tsaka yan na nga yung baha mga idol, binabaha kasi kami mga lods. Tsaka inahalo-halukay na nga natin mga idol ang ating adobong manok mga lods. Ayan. Hihintayin natin yan, papakuluan pa natin yan idol hanggang sa maluto yung manok niya. At saka matuyot siya mga idol kasi napakalupit yung adobo pag tuyot, hindi yung masabaw idol. Ayan. Tatakpan muna natin yan lods. Hihintay lang natin na maluto yung manok. Ayun na nga, may sumayaw pa nga idol. Ayan. <laughs> Sinayawan pa natin mga lods. Ayan, no? <laughs> Basic. Ito na nga mga idol. Ayan, no? Kumulo na siya mga idol. Ayan, no? Ay, hintay na lang natin ulit yan mga idol na maluto. Ayan na nga, luto na nga mga idol at kakain na nga kami. Thank you for watching mga idol. Sana nagustuhan mo yung video na ito. Supportahan mo pa yung mga aking susunod na mga iba-upload na video. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. Lalo na yung mga solid supporter natin dyan.